Ayan ang aking nilutong merienda today. Ayan, kita niyo ba? Yan ang merienda for today na aking niluto. Ayan. Ayan, ang ating kubos kashuka. Ayan, meron na tayong luto dyan. Ito pa lulutuin natin. Guys, ayan, gawa tayo ng kubos kashuka. Ayan, natin na. Ayan, gumawa tayo ng kubos kashuka. Tignan natin. Ayan, ganyan lang po paggawa ng kubos kashuka. Itanong mo sa akin kung sino ang aking mahal. Maniwala ka sana, sagot ko'y di magtatagal. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Ang nais ko sana'y inyong malaman, sa hilaga o sa timog o kanluran, at kahit saan pa man ay aking isisigaw. Ikaw aking mahal.